Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Madami nga sa ating mga NBA idols na nagpalit ng numbers sa kanilang career sa NBA, tulad na lamang ni Kobe Bryant na dating number 8 at nagbago nga ito ng jersey number at ginawa na itong number 24. Ayon kay Kobe ay ginawa niya ito noon dahil ito nga talaga ang kanyang number nung siya ay nasa high school pa lamang. Bago pa man nga daw siya mag number 33 ay 24 muna ang kanyang number sa high school. Tulad din ni Paul George na dating number 24 at dahil ito sa kanyang idol na si Kobe Bryant, si Paul George ay pinalitan ng kanyang jersey number at ginawa na itong number 13 at ngayon ay number 8 na nga siya sa Philadelphia 76ers o si LeBron James from number 23 to number 6 at number 23 ulit. Well, alam din nga nating lahat na si Michael Jordan ay number 23 talaga ang kanyang jersey number at naging number 45 ito ng pansandali lamang matapos itong bumalik sa NBA matapos ang kanyang unang retirement at muli niya itong binalik sa number 23. Ngunit alam nyo ba na gumamit si Michael Jordan ng number 12 noon para sa isang game ng Chicago Bulls? Yan nga ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan, ang kwento sa likod ng paggamit ni Jordan ng jersey number 12 noong February 14, 1990. Araw ng mga puso mga kaibigan na naghahanda ang Chicago Bulls laban sa Orlando Magic. Katulad lamang sa mga normal na game, si Jordan ay pumasok sa locker room upang maghanda sa laro na ito. Ngunit pagpasok niya nga dito, agad na napansin ni Jordan na nawawala ang kanyang number 23 jersey. Inireport ito at sinabi na ninakaw ang jersey na ito hours bago magumpisa ang kanilang game. At ang masama pa nga dito mga kaibigan ay walang extra na jersey na dala ang Chicago Bulls para kay Jordan. Hindi pa nga ito katulad ngayon na napakabilis lang na gumawa ng mga jersey dahil sa makabagong teknolohiya. Iba pa nga noon mga kaibigan. At kilala din nga mga kaibigan si Jordan na mapaniwala na malas ang ibang jersey number sa kanya, kaya naman ginawa ng Chicago Bulls staff members ang lahat ng kanilang makakaya upang mahanap ito. Nagkaroon ng mahigpit na security check at ginawa pa nga ng staff ng Chicago Bulls na maghanap ng jersey ni Jordan sa mga fans. Sinubukan nila kung mayroon bang may suot ng size si Michael Jordan. Ngunit bigo nga sila mga kaibigan, kaya naman napilitan si Michael Jordan na maglaro sa game na yon gamit ang jersey number 12 na walang apelyido sa likod. Mabuti na lamang at hindi naman minalas si Jordan sa game na ito, bagkus nagawa pa rin nga nito mga kaibigan na magtala ng 49 points. Ngunit kahit na umiscore si Jordan ng 49 points, ang Orlando Magic ay tinalo pa din nga ang Chicago Bulls sa isang close game na umabot pa sa overtime. Matapos ang game ay pinahayag ni Jordan ang kanyang frustrations at sinabing wala siyang pakialam sa ganda ng nilaro niya kung talo lang din naman sila, at ayon din nga kay Jordan mismo ay ito nga daw ang unang pagkakataon na nangyari sa kanya ang ganitong bagay. Ngunit ang nakakagulat sa lahat mga kaibigan Nahanap ang jersey ni Jordan sa ceiling ng locker room ng kalaban at hanggang ngayon nga ay walang nakakaalam kung sino ba nagnakaw ng jersey ni Jordan. So ayun nga po mga kaibigan ang kwento sa likod ng number 12 jersey ni Michael Jordan. Sa tingin nyo ba ay Orlando Magic mismo ang gumawa nito o isa lamang naloko na fan? Ano ba masasabi nyo tungkol dito?